Ang hirap magpanggap, no? Na okay ka lang. Okay lang ako. Ang hirap magpanggap na okay lang ako. Isang taon na ang lumipas nang ikaw ay magpaalam. Isang taon na pala, pero bakit parang kahapon lang? Bakit nandito pa rin yung kirot na dulot ng taong gustong-gusto ko nang ibaon sa limot? Bakit sariwa pa rin yung hapdi? Kahit ayaw sabihin ng mga labi, patuloy sa paghikbi, umaga, tanghali, hanggang gabi. Hindi pala ganun kadali. Akala ko, kaya ko nang mag-isa. Akala ko, kaya ko nang hindi ka makita. Akala ko, kaya ko nang wala ka. Akala ko, akala ko lang pala. Dahil sa bawat nakikita ko siya, ay naaalala kita. Lumayo ka at tuluyang pinili siya. Pinili mo siya na ngayon mo lang nakilala, pero mas nauna mo akong nakita. Pinili mo siya. Pinili mong gawing tama yung mali. Iwanan yung sarili mong kaharian para dun sa palasyo niya maghari-harian. May sarili kang kaharian, di ba? Pero nagawa mong iwanan. Ang hirap magpanggap na okay lang ako. Akala ko makakaya kong maging hari at reyna sa palasyong binuo mo. Bakit iniwan mo ko? Paano na yung prinsipeng iniwan mong mag-isang naglalaro? At araw-araw kang inaantay sa bulwagan na kung saan madalas ko kayong naririnig na nagtatawanan. Pero lahat pala ng yun ay may hangganan. Hangganan na hindi niya alam. Bakit mo siya iniwan? Ang hirap magpanggap at sabihin sa kanyang namamasyal ka lang. Hindi ko alam paano ko sasagutin yung mga tanong niya. Bakit ang tagal ni Ama? Araw-araw siyang nakaabang sa pintuan sa pag-asang darating ka at kung babalik ka pa ba? Kahit batid kong hindi na. Bakit mo ko iniwang mag-isa? Bakit mo kami iniwan? Hindi ganun kadali maging isang reyna sa isang kahariang napakalamig. Gayong ikaw ay mahimbing na natutulog katabi tabi ng siga habang kami ay nanginginig. Hindi madaling maging reyna. Sa tuwing naiisip ko yung haring dating kasama ko dito sa palasyo ay may iba ng palasyong binubuo. Kaya, kaya ko naman. Kaya ko naman talagang maging reyna at hari. Kaya kong ipakitang kaya ko at kakayanin ko palagi. Pero, pero sa tuwing nakikita ko ang prinsipe na ngumingiti, nakikita kita. Saan ba ako nagkamali? Kung kaya siya yung pinili at iniwan mo kong sawi na nakalimutan ng ngumiti, pero pipilitin ko pa rin.
Buuin yung palasyong matagal na ding madilim, pipilitin ko pa rin. Abutin yung kisame, tumungtong sa bangkito at isabit muli yung mga bituin, pipilitin ko pa rin. Magsibak at magsaka hanggang sa dumilim, patuloy na mag-aararo, umaraw man o bumagyo. Ako na din ang magiging hardinero at kusinero. Hindi ko na, hindi ko na pala pipilitin. Dahil bago ko pilitin ay nasimulan ko na palang gawin eh. At patuloy pang gagawin ang gagawin hanggang sa matutunan ko at sa wakas, nagawa ko rin. Natutunan ko na rin kung paano isara yung pinto at sabihin sa kanyang tumahan ka na, hindi na siya darating.